Ayan guys, good morning po sa ating lahat. Ngayong araw po pala ay puti natin ang okra. Kahit umuulan at may bagyo. Kailangan natin putihin ang okra dahil magugulangan at sayang naman kung ating palalampasin. Kaya samahan niyo ako, tayo mamumuti ng okra. Tara! Ayan guys, nandito na po pala tayo sa ating okrahan. Kailangan natin itong putihin kahit umuulan at may bagyo. Kasi sayang naman kung ito'y magugulangan, hindi na natin mapapakinabangan. Itong part na to, naputihan na po pala natin ito kahapon kasi may bumili sa atin. Kaya medyo madalang na ang bunga niya. At itong parteng itong okrahan na to, ito ay na-pruning na natin. Kaya kung mapapansin nyo, yung dahon niya madalang. Kasi nabawasan na natin siya ng dahon para yung ganda ng okra mapunta sa pagbulaklak niya at pagbunga ng madami. Kaya ating binawasan ng dahon. Ganon po ako mag-pruning ng okra. Hindi ko po isinasama, hindi ko po isinasama yung sanga dahil bumubunga din po yung sanga. Ayan. Ang okra nga po pala ay mainam sa ating katawan, lalo na kapag ka kayo may kolesterol, mataas ang kolesterol nyo dahil nakakababa po ito ng kolesterol. Kaya mainam po na kumain kayo ng okra. Ayan guys, katatapos lang po pala natin mamuti ngayon at umuulan pa. Ang presyo po pala ng gulay dito sa atin, ang presyo po ng okra ay twenty-five po per kilo. Dito po yan sa Quezon Province. Pero may napanood po tayo kagabi sa Facebook. Hindi po natin alam kung saan lugar yon. Yung mga gulay, yung mga gulay nila na bandel-bandel ay itinatapon na lang nila sa basurahan. Hindi ko lang po alam kung saan lugar yon.
Siguro po dahil sa sobrang mura po ng mga gulay, kaya yung iba po ay tinatapon na nila. Siguro yung iba pinamimigay. Sana po mapansin po ng mga namumuno dahil kawawa naman po ang ating mga ka-farmers. Sana po ay ating suportahan sila. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.